Yun, magandang araw sa inyong lahat. Ah, ipapakita ko lang sa inyo or i-update ko lang kayo sa mga dati ko nabiling ibon na dumadami na sila ngayon. Ayan, teka, papakita ko sa inyo ah. Ayan, si Danaya. Ayan, silver eye din. Ayan. Yan yung ano, yan yung dati niyang video nung una ko siya makuha. Napakagandang silver eye niyan. Ayan. Tapos yan yung unang anak nila ni Ibrahim. Ayan, ayan si Ibrahim. Ang cock na silver eye na Janaarden Dole. Ayan, napakagwapo. Ito yung una kong picture na nakuha ko siya. Ayan, ayan si Ibrahim. Ayan, Danaya. Tapos yung unang anak nila. Tapos may itlog pa sila dyan. Ayan, pares may similya yan. Ayan, napakaganda ni Danaya. Oh. Ayan, yung unang anak nila. Tapos meron pa ako sa taas. Ayan, tignan nyo sa taas yan. Ayan si Amihan. Diyan na Arden Dole din yan si Amihan. Napakagandang silver eye din yan. Black velvet. Ayan, yan yung unang picture nung nakuha ko siya. Napakaganda. Ayan, di ba? Ang ganda, di ba? Tapos, yan yung second clutch nila ni Hasan, the Golden Eye. Ayan. Second clutch na nila. Papakita ko sa inyo yung unang anak nila na kamukha din ni Amihan. Ayan, tingnan nyo. Ito yung unang anak nila. Ayan, di ba? Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng update sa video ko sa tungkol sa mga dyan na Arden ko. Ayan. Please watch na lang and share. Tapos update ko kayo sa mga bagong video nila, sa mga anak nila. Ayun. Thank you.